Unsa naman po nimo gidawiran, Rohan?
Uy, man ako ang para ni sa kong Miona.
Ha?
Para ni sa kong Miona.
Sa kumyuna.
Para ni sa kong uyab.
Si uyab, five years old pa ka, uyab-uyab na ka. Patanaw ko. Show me. Patubang daw na.
Ayaw kay ma mawala ni karon.
Patanawa ko ba unsay nakasulat ana?
Pwede. Na di pwede.
Ikaw naghimo ana?
Hmm.
Unsay nakasulat diha?
Atong tunog ang manghod ba ako naghimo ani?
Unsa may imong gisulat gani? Tanaw ko. Para asa man na?
Para kay Miona lagi.
Imo nang friend?
No. She is my uyab.
Uy, ako. Si uyab.
My crush.
Si may crush. Five years old pa ka, crush-crush na ka. Unsa ako manggali sa una.
<laughs>
High school na magay ko kabalo unsa ng crush.
Uy, wala ko kay Banoy.
Nya unsa may buhaton na ng uyab di ay?
Kwato na nang uyab ba ang mga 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 babae mag magpili og mga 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 uban ta mga mga boy uh, boys and girls na nangadagko na.
And then? And then?
Pero kung gusto na uyabon na na ng crush.
Ano nang crush?
Mm.
Nya dili man dili man na pwede kay bata pa man ka, five years old pa man ka mag-uyab ka na na imong edad mga twenty-five years old pwede na ka mag-uyab ana, pero karon five pa man ka, kailangan pa man
Nanayo ka ng twenty-five.
kanus man di ka dapat mag-uyab?
Karon.
Dili lagi pwede, di ko mosugot.
Why, dili nag di makagustong sugot.
Kay bata pa man ka.
Kag pagsugot sa
Ay na ka mag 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 mag-uyab-uyab ka na.
you not may give in the crush.
Uy, ay
Taga tagay ko crush ba?
Uy, ayar ka mag-uyab pag human nimo college.
Daddy, di man ko makakalit siya na magdadag ko.
Ayar lagi ka mag-uyab pag human nimo college.
Namudwitso ko uyab kung wapa ko kakanid.
Kay?
Kapag na, naanak ko uyab, ipaskwila na ko siya sa kong gipangka, gikanid.
Amo ka dapat mag-eskwela pag college.
Si.
Di man siya mag dili man spacey mag mag eskwela ang imong uyab. Hoy.
Ligla na ko siya.
Hoy kuya, paminaw ha, dili pa lagi na pwede kay bata pa ka ha. Erase that in your mind.
Pwede na ginakailangan.
Friend lang, friend only, dili pwede ana uyab-uyab ha. Friend lang ha.
Naisaon na ko na bag-friend karon. Girlfriend ako si Miona, di siya gusto.
Unsa man yung gusto ni Miona?
Si Lucas ba?
Si Lucas yung best friend?
Hmm.
Di dili na mo friend, classmate lang.
Na.
Ang mga classmate, mga uban classmate ako, mga away oy.
Ngaway, bi tan-awa ko ani imong gisulat bi.
No.
Imong i gusto nako imong i-friend si Sayan kay very good boy si Sayan, dili mangaway.
Dili na pwede.
Ngano man?
Nanay nagabutang Miona danhi.
Si Miona.
Miona.
Ano man si Miona, di man ka mo best friend.
Then I will give it to her and let me try.
Uy, dili man ka nimo siya best friend.
Testingon na gina ko siya.
Testingon nga.
Testingon na ko siya. Ga- Tag, ta, hatag ani ba?
Uy, ayaw nakataghatag anak kuya. Uy, sa man ka maulaw pug ka uy. Tanaw kung sa imong gibuhat be.
<laughs> Ayaw.
Unsa imong gibutang dinha? Nabutang-butang ba kag I love you dinha. Mm, unsa? Tanaw ko ba?
Ayaw nagi.
Ayaw na ihatag ni Miona kuya uy.
Dili man na, dili man na scary.
Si Ruhan uy.
Kana, kani ra lagi ako pili anang I love, I love Sayan. Si Miona man lagi. Gusto ko na, gusto ko uyabon na ko siya.
Kay?
Kay gwapa man.
Uy. <laughs> Ingon kasi Juliana imong uyab.
Hmm. Karon giwala na nako.
Kinsa naman pod?
Miona na.
Ah, dili naman si Juliana.
Na wala na siya, wala na siya.
Kay?
Wala na siya.
Kay?
Wala na kong gimingaw sa iya kung wala na siya, siya danhi.
Kinsa naman imong mingawan nimo?
Kung mag-absent si Miona, I miss. If Miona don't absent, I don't miss.
Agugay. Ingon ka Sandra imong mingawan basta mag-absent.
Na, na. Wala na. Uy, off na na.